Kinumpirma ni Aklan First District Congressman Jesus Marquez na matutuloy na ang pagkakaroon ng Philippine Science High School o Pisay Campus sa unang distrito ng Aklan. Ito ay matapos na napirmahan na ni President Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior ang batas na magbibigay daan sa mas maraming Pisay scholars sa buong Pilipinas. Anya, ang Republic Act Number one two three one zero o ang Expanded Philippine Science High School System Act ay naglalayong madagdagan ang Pisay campuses sa bawat rehiyon sa bansa, kabilang na ang Aklan. Naniniwala umano ang kanyang amang si dating Congressman Carlito Marquez, chairperson ng House Committee on Science and Technology noong nineteenth Congress, na magbibigay ito ng pagkakataon sa mga kabataan na maging STEM scholars, isang mahalagang puhunan para sa kinabukasan ng bansa. Sa ilalim anya ng Republic Act Number one two three one zero ay maglalagay ng tigdalawang campus ng P S H S sa bawat rehiyon ng bansa. Layunin ng batas na palakasin ang P S H S bilang nangungunang paaralang pangsekundarya sa larangan ng science, technology, engineering, and mathematics o STEM education.
Uh, it is uh, one of the most awaited science education measures itong uh, ating batas na uh, pinirmahan ng ating Pangulo, Philippine Science High School System Expansion Bill, no? It's uh, finally, no, isa sa pinakahihintay natin ito. We are very proud na ito ay na, na isabatas na at uh, magkakaroon na rin tayo ng uh, additional uh, one Philippine Science High School na eskwela sa kada rehiyon.
Si Aklan First District Congressman Jesus Marquez sa kanyang naging pahayag. Mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!